Mahigit limang kilo ng hinihinalang marijuana ang nasabat ng San Pedro City Police. Si Bien Manalo sa detalye live.
Rise and shine, Audrey, mahigit limang kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng six hundred sixty thousand pesos ang nasabat ng mga pulis sa isang twenty anyos na lalaki dito sa San Pedro City, Laguna. Binuksan ng mga operatiba mula sa San Pedro City Police Station ang mga speaker na ito sa tanggapan ng isang courier service sa lungsod. At nang buksan, tumambad sa kanila ang kilo-kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng six hundred sixty thousand pesos na isiniksik sa loob ng mga speaker.
Nakatanggap po tayo ng information from one of the employee of the courier service dito sa San Pedro City na nagsasabi na mayroong parcel na for delivery na binigay sa kanila na suspected uh, suspected marijuana. So ito yung marijuana po na ito yung mga high grade po na marijuana. Nagkasa po kami ng isang operation doon sa sa courier service na yan. At doon nga po at uh, doon nga po nakita namin na ni-deliver, dineliver nung nung suspect po yung mga drugs na yan.
Kinilala ang sospek na si Kim Vladimir Q, dalawampung taong gulang, na residente ng Muntinlupa City. Ayon sa mga pulis, alam umano ng sospek na may droga ang idinideliver nitong mga parsel.
Aware, aware naman siya na ganun. Kasi mayroon nga daw siyang every transaction binibigyan siya ng two thousand pesos yung talagang source, pinaka-source ng drugs. So every transaction eh meron siyang commission na two thousand pesos.
Nasamsam din sa sospek ang motorsiklo at mga drug paraphernalia. Itinanggi naman ng sospek na may kinalaman siya sa akusasyon sa nadiskubring di umano'y marijuana.
Hindi ko ho alam yun eh. Ang utos lang ho sa akin, ihatid ko lang ho doon. Pero hindi ko alam yung laman ng ano na yun, mga parcel. Nagulat ho. Hindi ko alam yung ganong trabaho, sir.
Audrey, kasalukuyang nakapiit na ang sospek sa San Pedro City Police Custodial Facility na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Habang patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na pinagmulan ng mga kontrabando, habang inaalam din ang mga posible pang kasabwat ng sospek. At yan muna ang update dito sa San Pedro City, Laguna. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.